Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin kang bagong tao pagtungkol sa trabaho o deal sa mga buy and sell, kahit sa malayong lugar siya manggaling ay dapat mong hintayin dahil magkakabigayan kayo ng swerte sa mga gagawin, at sa iba pagtungkol sa pamilya ang usapan dapat kang makapunta pag ikaw ay pinapupunta, dahil makapagbibigay ka ng idea na para sa lahat ay okay ayon sa iyong gabay. Sa pera ay minamahal at magulang lang ang pwedeng mabigyan, nang walang maipamigay na swerteng pera sa iba. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang sinyales na tampuhan, ang laging masaya kang kausap ng pamilya, ang dala lagi ay pagkakasundo, ng pag-unlad ng kabuhayan at kasiyahan ng mga kalusugan. Sa trabaho, ang iwasan lang ay magtiwala kagad ngayong araw, ang pahiwatig ng walang maging kalungkutan sa hanap buhay. Aries, mga numero sa loto number five, number twenty-three, number twenty-one, number twenty-nine, number eleven at number fourteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ang dapat ay maging rekta ka sa gusto mong ipaalam sa mga kausap, para ang iyong araw ay magawa mong maayos sa pakikipag-usap. Pero okay sa iyo ang makapirma ngayong araw kung meron ang hatid ay swerte sa iyong magagawa, at huwag mo lang pairalin ang kabaitan mo ngayong araw para walang makakuha ng iyong idea na ibang tao, pero kung kapatid ang kasama ay okay na ay lahad mo ang nalalaman para maging okay sa hinaharap ang inyong magagawa ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya ay may sinyales na problema kaya mas mainam na iyong sabihan na mag-ingat na mabuti. Sa mga gagawin pag-alanganin ay magpaalam na sa kausap na iyong sabihan. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig na maayos walang problema kung wala kang pagpapataan sa mga gagawin, maging masinop lang at iwasan ang tumulong sa mga kasama sa trabaho, para okay ang iyong araw sa hanap buhay. Taurus, mga numero sa loto number thirty-five, number thirty-two, number seventeen, number twenty-four, number forty-one at number thirty. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang iyong Ugali na mapagmasid na mabait na puso, ang dapat mong maging ugali sa mga usapan na pamilya, sa anak o mga kapatid at magulang para mas maging maayos ang lahat, at kung magagawa na suportahan sila ay iyong sabihin, pero kung ayaw mo ay maging matahimik na lang. At ngayong araw kung may usapan kang deal ay manigurado sa iyong aksyon o kung pinapaasa ka ay magpaalam ng maayos, at huwag muna gagawa ng pagpirma dahil walang sinyales na mag-aakyat sa iyo ng pera, ayon sa iyong gabay. Sa pera, pag may humingi na anak ay iyong pagbigyan kung meron ka para mabigyan mo ng ikakasaya ng kalusugan, at swerte sa gusto niyang magagawa. Sa trabaho, kung gusto mong mapansin at makakuha ng pagtaas ng sweldo, ay iwasan mo na lagi ang makipag-usap sa mga kasama mong babae dahil sila ang pwedeng nagpapabagal ng iyong swerte pag oras na ng paggawa, at laging gawin na maaga makakapasok ang pahiwatig. Gemini, mga numero sa loto number thirty-six, number twenty-five, number twenty, number twenty-nine, number two at number fifteen. Cancer, ang pahiwatig ay maging matahimik kung may pag-uusap sa pamilya lalo na sa mga magulang, dahil pag nagsalita ka ng iyong kaalaman ay matatahimik lang sila. Hayaan mo silang masaya para makabuo kayo ng good vibes ng swerte sa bawat isa, at kung may gagawin ka ngayong araw kung sa malayo ang kausap ay okay din na iyong gawin na makausap dahil pwede kayong magkasundo, baka bagong pagkakakitaan ang iyong magawa, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw kung may gawain na masasabing may kahirapan, gawin mo ng matyaga at huwag magpatulong para makuha mo ang tiwala ng iyong boss. Sa iyong pera ngayong araw kung mayroon kang ekstrang pera, ay huwag ka magbibigay sa pamangkin, para makaiwas ka pwedeng problema sa pera na biglaang gastusan. Sa pagmamahalan, dapat ay mapagmasid at maunawain dahil para kung may bad energy ng biglaang dadating pag-iibigan, ay maiiwasan na magkakaroon ng tampuhan. Cancer, mga numero sa loto number thirty-seven, number twenty-four, number nine, number thirty-eight, number forty at number twenty-seven. Leo, ang bigay pahiwatig ngayong araw kung may kakausapin na iyong nagawa ng schedule, puntahan dahil okay ang Aura ng swerte mo sa transaction, dahil kung magkakasundo ay mabubuo ninyo ang deal na makapagbibigay ng ikakaunlad sa bawat kabuhayan sa hinaharap, at ngayong araw ang iiwasan mo ang tao na masyadong mahilig magmahusay sa nalalaman, pwede kanya makuhanan ng kabaitan at magalit, na magpapahina ng iyong swerte dapat na iwasan kagad. At okay sa iyo naman ang makagawa ng pagpirma dahil kahit matagal na paghihintay ay pag-asenso sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan, ay walang sinyales na tampuhan ang pahiwatig gawin ang mga dating mga ginagawa, na nagbibigay ng masaya sa pag-iibigan at laging magkakaroon ng positive energy sa mga plano sa pamumuhay, laging may swerte kayo sa pag-iibigan. Sa trabaho ngayong araw ay may sinyales na pwede kang magkaroon ng problema. Mag-focus ka sa mga ginagawa dahil kung magpapataan ay doon manggagaling ang suliranin mo sa trabaho, na mula sa boss mong masungit ang pinapahiwat. Leo, mga numero sa loto number thirty-five, number ten, number two, number eighteen, number thirty-three at number four. Virgo, ngayong araw ang iyong aura ng kahusayan kung sa pamilya madali mo magagawa ang may tampuhan, na magkasundo at maging masaya ang pamilya, yun nga lang ay may kahinaan sa deal sa ibang tao dahil sa iyong kabaitan, ay sasamantalahin lang nila. Mas mainam na sa ibang araw makipag-usap ayon sa iyong gabay, at huwag kang pipirma ngayong araw dahil sinyales na magbibigay sa iyo ng kalungkutan ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay maging masinop sa buong araw at walang pagpapautang at pagtulong, at bawal din sa investment sa pagnenegosyo ng makaiwas na datingan ng biglaang problema. Sa trabaho, sa mga gawain ay maayos ang buong araw, magsipag ng maayos at nang makakauwi ng masaya. Ang iiwasan mo ay maging maunawain at tumulong muna ang mas mainam ay walang kibo, nang lalayo sa iyo ang mga kasama sa trabaho, na magbibigay sa iyo ng bad energy ng katamaran. Virgo, mga numero sa loto number three, number twenty-nine, number eighteen, number forty, number twenty-seven at number fifteen.
Libra, ang pahiwatig ay mas mainam pa sa iyo na samahan mo ang kapamilya ang iyong minamahal o anak ngayong araw, pag may deal dahil para ang aura mong swerte ay mabigyan mo sila ng maayos at ng makagawa ng good na araw sa mga gagawin, at kung may sarili kang deal ay gawin mo ng mas maaga, para ang aura ng magkakaroon ng naaayon na resulta ay para sa inyong usapan ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan dapat ay laging nakasara muna ang pinto nang walang makapasok na bibisita sa tahanan, para ang aura ng good energy ng swerte ay walang makakuha. Sa iyong pera ay may sinyales na may makakausap na pera talaga ang lapit sa iyo, huwag mong pagbigyan kahit magalit dahil lalo kayo magkakagalit sa hinaharap pag iyong napautang. Sa trabaho, ay okay sa iyo ang masayang makatulong sa mga kasama sa trabaho, pag may oras kang extra para lalong magtuloy-tuloy ang swerte ng gabay sa iyo sa hanap buhay. Libra, mga numero sa loto number four, number thirty-two, number nineteen, number twenty-seven, number forty at number nine.
Scorpio, ngayong araw ay pwede kang magkaroon ng makakausap na okay ang mga idea. Mag-ingat ka lang din dahil baka ang magbigay ka rin ng nalalaman, basta mag-ingat ka lang kung wala pa kayong naaayon na kasunduan, at ngayong araw ay huwag ka basta magagalit sa mga kausap na kamag-anak. Pag may nadaramang pagkainis ay iwas muna dahil sa hinaharap ay makakagawa din kayo ng isang pwedeng pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay may mahinang enerhiya, ang miyembro ng pamilya kung may kausap sila ay sabihan mo lang na maging mapagmasid para kahit mahina ang aura ng swerte ay hindi sila mapapahamak. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masaya walang sinyales na problema, baka magkaroon ng gabi na masayang pag-iibigan, na magpapasigla ng bawat katawan at magpapaganda ng mga kutis. Sa trabaho, ngayong araw ay pwede kang magkaroon ng problema na masasabi, pag nagawa mong laging makipagkwentuhan, ay mapapansin ka ng boss na babae, gumawa ang masipag ng okay ng maging araw mo sa hanap buhay. Scorpio, mga numero sa loto number nine, number thirty-three, number twenty-four, number thirty, number forty-two at number two.
Sagittarius. Ngayong araw ang pahiwatig ang mga plano ng paggawa ng isang negosyo ay ipagpaliban muna, dahil mahina ang aura ng kasiyahan sa magagawang plano. Ituon mo na lang sa deal na gagawin ngayong araw kung meron dahil doon ka mas mahusay sa pakikipag-usap sa ibang tao. At ngayong araw ay mas masaya at maganda ang magbonding na kasama ang minamahal sa pamamasyal, o pagkain sa labas na mag-aalis ng bad energy sa inyong mga kalusugan ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ang sinyales kung may kasama ka sa trabaho na hihingi ng tulong pag may ekstrang oras ka at natapos mo ang dapat magawa, ay doon ka lang makakatulong para ang swerte mo sa trabaho ay maging maayos sa buong araw. Ang pagmamahalan, may sinyales pa na pwedeng magkaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan, at magdadala ng positive energy ng swerte sa tahanan, ang madadala ng gumagabay.
Sa pera ay bawal muna magbigay sa uncle at pamangkin, ang minamahal lang pwedeng mong mabigyan ng pera para mas makakaipon ng swerte sa pagkakakitaan. Sagittarius. Mga numero sa loto number twenty-five, number ten, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-six at number thirty.
Capricorn, ang pahiwatig ng iyong gabay ay may maganda kang enerhiya kung may makakausap sa pagnenegosyo, pero may ugali ding madaling mainis pag may nadinig na salitang mapanglamang dapat mong iwasan dahil pag hindi naiwasan, ay baka makagawa ka ng magpapalungkot sa iyo. Kung may usapan kayo ng kapatid ay mas mainam na matuloy dahil baka makagawa na ninyong pakinabang ang gagawin, ayon sa iyong gabay. Sa pera, ay bawal para sa iyo ang magpalabas ng pera at magpautang at tumulong ng makaiwas ka sa pwedeng dumating na kagipitan sa pera. Kung magulang ang lalapit ay iyong tulungan ang pahiwatig. Sa trabaho, ay maaga lang ang dapat na makapasok dahil sisigla ang iyong kaisipan, para makagawa ng maayos. Capricorn, mga numero sa loto number sixteen, number twenty-nine, number forty-nine, number eight, number thirty-four at number twenty.
Aquarius. Ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin at iyong napansin na sobrang pasikat sa mga sinasabi, at kung iyong alam ang mga sinasabi sa inyong transaction, ay magpaalam ka na dahil wala kang matutunan sa kanya. Pero kung ayaw kang paalisin ay magkakasundo kayo ng maayos pag tumagal ang usapan, at ngayong araw ay umiwas ka muna sa mga taong mahilig humingi ng tulong, dahil magbibigay lang sa iyo sila ng bad energy kung iyong tutulungan ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ngayong araw ay pwede kang magpautang, kung gugustuhin mo sa tiwala ka at makakabayad sa iyo, ng maayos, at kung lalapit ang magulang ay dapat mo rin tulungan para lagi kang may gabay ng swerte sa paggawa ng pera. Sa trabaho, ay may sinyales na pwede kang magkaroon ng problema, basta umiwas ka sa discussion sa buong araw para makaiwas ka sa sinyales na suliranin, at ipokus mo ang sarili sa mga gawain. Aquarius, mga numero sa loto number two, number twenty-seven, number nine, number forty, number thirty-three at number eleven. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay may magandang aura ng enerhiya kung gustong gumawa ng deal o pwede rin mag-concentrate ka sa project na malapit lang mapuntahan, at magagawa mong makagawa ng pag-unlad basta iwasan ang maging madali ka maiinis, at okay din sa iyo ang makapirma ngayong araw pag meron, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, kung may lakad na gagawin na paghahanap ng trabaho, iyong sabihan na maaga sila pumunta at magbihis ng maayos para may good energy sila ng swerte sa gagawin. Sa trabaho, ay maging masinop sa lahat ng magagawa at importanteng dokumento kung may ibibigay sa iyo, nang wala kang maging problema sa hinaharap at magagamit mo naman sa hinaharap dahil sa masinop mong ugali na pwedeng pagsimulan ng pag-asenso sa hanap buhay. Pisces, mga numero sa loto number twenty-four, number twenty, number eleven, number thirty-six, number thirty-four at number forty-four.